Si hindi po.
30 segundong intro para maibahagi ko sa inyo yung biyahe ko Miyerkules ng hapon kahapon para maisakay yung iba't ibang uri ng tao sa aking likuran para sila'y mapagsilbihan sa kanilang mga pupuntahan. Halina't sabay-sabay nating saksihan ang unang karanasan ko dito sa lansangan mula Valenzuela, Caloocan, Quezon City at buong Kamaynilaan hanggang naabutan na nga tayo ng kalaban ng napakalakas na ulan. Ako nga pala si ManV na isang seaman na ngayon Move It Rider sa kasalukuyan. Let's go!
Bago natin simulan to, outfit check muna tayo. Yo, isang magandang araw sa inyo lahat, guys. Hindi kayo nagkakamali, tama kayo. Nasa MC Taxi Community tayo ngayon and nakita nyo naman, Move It tayo ngayon. Ito. Bakit nga ba tayo nandito? Ito lang, hindi ko pa alam. Actually, ito yung magiging considered as first day natin. Pero pang third day ko na to, pangatlong araw ko na to. So, ito lang yung magiging first considered as first day natin kasi dito lang ako nag-vlog. So, tara, samahan nyo ako para sa biyahe na to ngayong araw. Hindi ko alam kung paano mag-intro para sa ganito, pero subukan natin. Natutuwa ako, gagi. <laughs> Yun, may booking na tayo. First booking. Uy, 117. I'm on my way now. So, syempre, inform natin yung first client natin for today, Ronan, lalaki, 117. Ang pangit lang dito kay Move It, sa apps ni Move It, kay Grab, hindi mo agad nakikita pag naka-auto-accept ka. Hindi mo nakikita kung saan papunta. Maganda sana kung naka-intercom tayo. Meron akong ganun eh. Kaso hintayin na lang natin siguro makapag-provide tayo ng wireless mic. Mas prepared ko yun. So, yun yung targetin natin. Kailangan natin grumain para maka-achieve tayo ng mga gadgets. So, pupunta tayo ngayon sa first booking natin. And huwag kayong mag-e-expect na magkakaroon tayo ng magandang conversation para dun sa first booking natin. Kasi hindi pa ako sanay sa ganito. Hello? Dito lang ako, sir.
Ah, sige, sige, sir. Labas na ako.
Ay, gilid lang.
Gaya nga ng sabi ko sa inyo, mas mainam nga na meron tayong intercom dito para na ibabahagi ko sa inyo yung conversation natin At dahil papuntang Camarin si Sir, Mindanao Avenue kami, General Luis, tapos Llano Road, hanggang marating ko tong butas na butas na daan at drop off na.
sa mga pasahero. Okay, sir. Thank you.
Mabilis lang naman natapos yung first booking natin at sana
Pero sana bandang Valenzuela lang din ulit. Para long ride, long ride lang tayo.
At ayun na nga, nag-expect ka na agad na makakuha ka ulit ng mahigit sa 100 na biyahe. At ang resulta, nakakuha na agad tayo ng next booking dito sa may Urduja.
Laki ang pap. Laki. Bye.
Ma'am Cindy po.
At natuwa naman ako dun sa energy ni ma'am, no? <laughs> Sir, ako yun! Simula dito sa pick-up natin, malapit lang naman yung pagbababaan natin kay ma'am dahil dito lang din siya banda sa may Caloocan. Di ko na pangangalanan, pero parang feeling ko mas okay sa akin yung ganito eh, yung mga malalapit lang pag ganitong rush hour. Yung kahit ng baba ng pamasahe, at least sunod-sunod man lang. Kesa long ride, pero baon ka naman sa traffic. Ano sa tingin nyo?
Tapos tayo sa second booking natin. Feature yung na-book natin. Caloocan pa rin tayo, North Caloocan. Meron na tayo pangatlong booking. Sige po.
At di nagtagal, nakakuha na tayo ng pangatlong booking natin. Mula Caloocan, papunta naman tayong Quezon City, Quirino Highway at Mindanao Avenue yung daanan. Medyo advantage sa akin to dahil taga dito lang naman ako, alam ko na kung saan papaling yung mga jeep at bus dito. Pero syempre, doble ingat pa rin tayo. Medyo nakakatuwa nga dahil walang traffic ngayon, nagtataka rin ako. Kasi kalamitan mula bayan hanggang dito sa C5, traffic yan, dito sa may C5 Mindanao Avenue. Andito kasi yung stoplight. Gaya nga ng sabi ko, maluwag yung daloy ng trapiko sa Mindanao Avenue, kaya madali lang naming narating yung mall dito sa may Quezon City. Alam nyo naman na siguro kung nasan ako.
Tapos na yung pangatlong booking natin. Meron na naman bago. Thank you. So, ayun, kailangan lang natin maging mabait sa kalsada. Di ba? <laughs> So, kasama pala sa content natin ngayon guys, time check, 7:43 ng gabi. And lumabas tayo kanina ng alas 5 galing sa bahay. Hindi ko alam kung anong oras tayo matatapos ngayon, kung hanggang kailan ko kakayanin. Kasama sa content natin ngayon, kung magkano yung kikitain natin ngayong araw, simula nung lumabas tayo ng alas 5 ng hapon sa pag-move it natin. Pero hindi ko pa alam kung kailan ako magpapahinga. Kasi depende sa trip ng katawan ko. Pwede tayo humataw, pwede tayong... depende, basta.
Medyo na-surprise nga ako dito sa pang-apat na booking natin dahil pagkain pala to.
Yung
Mga bagong sali kasi sa MC Taxi ng Move It or Grab, may Express, MC Taxi at Grab Food. Na sa types of services na makikita mo sa application is naka-always on lang siya, hindi ko siya na-o-off. Pero based dun sa orientation, pwede naman daw siyang i-off. Pero malalaman nyo yung sagot mamaya sa dulo ng video na to kung paano gagawin.
Ito ang pangat sa ano? So, fourth floor tayo. Pwede kayo mag-navigate dito sa mall, pero ito yung instruction, tingnan nyo. Ang dami. <laughs> Malilito ka na lang eh. Oh? Masusundan mo ba? Hanapin na lang natin yung fourth floor. Ma'am, saan po yung Jamba? Hindi mo alam. Thank you. Alam niyo ba yung Jamba?
Jamba? Saan banda yung Jamba? Juice?
Anong floor po to?
Third.
Third? Thank you. Paano ba to? Putik yan. Sir, dito ba to?
Okay na to, sir.
Para sa 68 pesos na fare, sobrang hassle talaga yung ganito. Yung galing ka ng MC Taxi tas bigla kang magre-receive ng Grab Food. Mahirap to para sa amin dahil wala naman akong box. Dahil MC Taxi lang naman din talaga yung target ko. Okay lang naman yung Grab Food, basta nakafocus ka lang sa Grab Food. Pero yung MC Taxi ka tas may Grab Food ka pa. Para kasi sa akin masyadong ubos oras yung MC Taxi ka tas bigla ka mapapasukan ng Grab Food, papasok ka sa mall, lalabas ka, i-deliver mo for 68 pesos na fare. Pakita ko sa inyo yung na-experience ko sa Ortigas nung second day ko. Imagine nyo na lang kung paano ko binitbit yan. Imagine nyo na lang kung paano ko binitbit yan na wala akong box. <laughs> Tapos abono pa ako niya ng 3,000. Tara, hatid na natin to. Buti pa si Paps, may baby siya na angkas. Ikaw na lang maghatid nito, Paps. Palit tayo. <laughs> Joke lang. Ride safe. Nakarating naman ako ng maayos sa tamang lokasyon ng booking. Nagka-problema nga lang ako dito dahil napindot ko yung complete order nang hindi ko pa nakikita yung magpipick up.
Paps, yan yung tanong. Tangina na complete ko eh. Tapos hindi ko na makita yung ano. Paano kaya makontak yan?
Ay, na-complete mo?
Oh.
Ay, hindi dito. Sorry, sorry. Dito, tapos punta ka dito. Tapos punta ka dito.
Shoutout nga pala sa iyo, Paps. Ramdam na ramdam ko yung pagiging mabuting tao mo.
Ah, ito na yun.
Dito daw kami magkita eh. Tangina na complete ko eh.
Ah, okay lang yun. Kala ko naman, hahatid mo pa eh.
Hindi, andito na ako kaso hindi ko alam kung saan siya eh.
Na-complete mo na dito. Ah. Hindi, ko-contact naman yan eh. M Place Resident Tower C. Tanong mo na lang sa gate ko.
Sabi niya magkita daw kami dito.
Ah, sa Bupalo?
Oo, dito.
Ah.
Kaso,
Kaso hindi mo naman chat yan eh. Chat mo. Ang nangyari naman sa akin dati, double book, di ba? Di ba, na-deliver ko na isa. May di-deliver pa ako isa, na-complete ko dito. Oh, ginawa ko, pinuntahan ko dyan, tapos nakita ko yung address.
Nung bago pa yung account ko, hindi ko ma-off yung GrabFood na yan at saka yung ibang mga options dyan. May mga options talaga dyan na naka-always on. Kaya yung mga una hanggang dalawang araw ko, napapasukan ako ng GrabFood, Grab Express at kung ano-ano pa, MC Taxi bigla, parang ganon. And after nung last booking ko na yon, pagkakita ko dito sa types of services, pwede ko na siyang i-off. Sa madaling salita, kailangan mo muna bumiyahe ng mga ilang beses bago ka makapagdesisyon ng sarili mo kung i-off mo ba siya o hindi. Tara, tuloy tayo next booking. Madali lang din tayo nakakuha ng booking around the area and medyo malapit lang din yung naging pick up natin. Drop off natin na ito somewhere in Manila. Ito nga pala yung magsisilbing pang-apat na booking natin ngayong gabi. At di kalaunan, mabilis naman natin na i-drop off ng maayos si ma'am. Tara, proceed tayo sa next booking. Let's go! Naging malapit lang din yung pick up natin para sa next booking natin.
Destination nito around Manila lang din kaya mabilis lang tong biyahe na to. At sa hindi inaasahang pagkakataon bago kami dumating o halos kakarating lang namin sa aming pupuntahan, bumuhos na yung napakalakas na ulan. Ito talaga yung maituturing namin na kalaban sa lansangan sa ganitong klase ng larangan. Wala tayong ibang choice kundi maghanap tayo ng matinong masisilungan. Emote-emote na lang ng konti habang hinihintay tumigil yung ulan. <laughs> Umubos ako ng isang oras dun sa may tindahan at isang oras kalahati dito sa may Shell. Kakaintay tumila yung ulan.
So, wala. Naka-anim na booking lang tayo. Di na ubra. Uwi na tayo nito, guys.
11:30 na nga pala to ng gabi at napagpasyan ko na talagang umuwi na, hindi na kaya. Bawi na lang tayo kinabukasan. Magkano nga bang kinita ko ngayon? Pakita ko na lang sa dulo ng video. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumama sa considered as unang biyahe ko para sa pagiging MC Taxi natin. Yun lang at maraming maraming salamat. Kita-kits tayo next video. Let's go!